Alright, good morning mga kamaster. Magandang magandang umaga po. Isa na naman panibagong vlog natin mga kamaster sa araw na ito. Araw ngayon lang Sabado. Mga kamaster, kasama ko aking mga tropa. Mag-water defrost kami doon sa loob ng storage. At para ano, kasi parang may sumasabit. I-water defrost namin para matanggal lahat ng yelo. Saka tingnan natin kung ano nasa ano na ngayon, nasa negative 8. Samahan niyo ako mga kamaster. Yan oh. Ay, grabe kapal.
Ilang minuto pa ito, Nek?
Ha?
Ilang minuto?
Ang ano lang, 3 minutes na lang.
Ah, pagkalis mo doon, 3 minutes.
Oh. Diyan ba makapal doy sa harap? Sa likod wala.
Wala. Ito. Hindi kayo matulog.
Yan, sa gilid lang.
Dito. Sulit dito. Likod wala. Tagal ah.
3 minutes eh. Patay na?
Wala pa.
Ba? Bukas na yun, tubig na pa.
Tubig!
Ayun mga idol. Yun oh.
Nek!
Ah, grabe usok. Ayan, init yan eh. Yan ang sanhi ng yelo. Pagbukas mo doon sa labas, papasok dito kagad yung usok. Ano? Yan, dapat matanggal yan. Alright, mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang umaga po. Ang oras po natin ngayon is 10:30. Ayan o.
Papags.
Eh, sa ano, Pasig. Sa Pasig, di pa kumukuha niyan. Ganda ko lang, kumukuha sa gitna.
Grabe, usok.
Kailangan dito, sino?
Ha? Oo. Board, nakatodo na ba daw yan? Oo daw, Doy. Meron naman. Nalusaw, Doy.
Oo. Kita ko eh. Flashlight ako eh.
Grabe lamig.
Ano sa akin tapos? Ayan, ko na yung kasama ko.
Di ba? Kaya na, pinakuha ko ng sibuya na, di ako kuha ko, nagapuno ko na eh.
Oo.
Yung balik, gabi na, balik, 30.
Oo.
Halina na ito, no? Oh, karon ng motor. 30. Basig 340, halina Ito. Tulo, hindi. Mahalinan kag 12 ka buok. Bawi na nimo itong 340 nimo. Karon di basta na tong open dito ah. Kasi nakabuha na ko luto dito.
Sabi nung ano, reklamo bago. Watch out, mahina ang lamig, no? Sabi ko, negative 8. Mahina ang lamig.
Ano na na?
Daming pags, oh. Ay, ano.
Sira na. Dinig sara.
Oh.
Arangkada na yon. Isa ka abre. Bas-bas pa kayong Ngayon, tulo ka sira, 20 ang abre. 20. Strip. Okay.
Ayan mga idol, nalinis na namin yung ano, nalinis na namin yung evaporator. Mamayang hapon naman, ito namang ano, loading area. Yung sa storage, yung form lang muna. Mamaya, paakyat ko rin kasama ko yung ano, yung evaporator 3 para malinis lahat mga idol. Wala silang masabi. At yung ano, mamayang hapon, yung hiram lang kami ng isa pang hose para i-water defrost tapos mabrasin yung coil ng ano, yung mga pins, mabrasin ng brush para matanggal yung mga bara-bara. Right, maraming salamat.
Pwede ka makapalubog ng mundo.
Oh. Ayun, mga idol, tapos na. Water defrost. Ayun oh, maraming salamat mga idol. Hanggang dito na lang. Ayun, bye-bye.